Nigawas ko karon mga kadinsoy. Kay gilaay ko. Maglaroy-laroy ta karon mga kadinsoy. Karon naa mi kuan karon mga kadinsoy, naa mi Cadiz. Adto tag simbahan. Didto ra man unahan. Tura mong barko sa likod mga kadinsoy, oh, tanawa ninyo. Ah, wa na ko nagjacket kay burag init man kayo. Adto ta sa unahan kay naa daw simbahan dito, tanaw tag simba. Kuan ba simbahan ba? Tanaw mga kadinsoy, nay parot to. Parot mon siguro ni duha ka buok. Anad ra kayo ba yo? Nara sa mga tao ba ya? Sa ato ni ni sa ato ni mga kadinsoy, gitirador na ni ba? Oh? <laughs> Nakigdula ang parot sa mga kuan ba sa lapate. Sa ato ano ano wala na ni, gitirador na ni. Cadiz Moret. Tanawa mga kadinsoy, gitungtungan ang ulo. Prasa ni nga langgam eh. Awa oh. Awa kita kabantay mo ana nga yang naong nga puti-puti na. Iiti-itihan na ng langgam oh. Parasa ng langgam eh. Parasa kay ba lamin eh tiradoron ba oh, giiti-itihan ang dagway. Nahugaw na naong ni Cadiz Murit. Parasa langgam unya ka lang ha, tiradoron di ka. Grabe tsoy kay nga lugar diri bay, Cadiz bay. Bisag ka kapila na ka makabalik-balik diri mga kadinsoy, lami gyud mo kay balik-balik eh. Tsoy nga lugar bay. Mga antik ang mga kwan ba? Mga balay ba, mga antik. Oh? Aw na, mga antik na. Ay mo kumpiyansa gid. Abot na mga kadinsoy, nara ilang simbahan diri oh. Tsoy abang kayo eh. Dito ko niagi ganiya. Diya, diya ko nigawas. Kung didto ta sa ato, kung didto ta sa barko atong makita kaning to, ayang kuan na niyo kaning tumoy ba kana mo na atong makita didto. Pero burag dili gyapon pwede ka sulod bay. Ah, daghan gyapon tao. Musulod dun ta ako mga kadinsoy. Na dito lang entrance. Kana diyaw, kana. Musulod dun ta ako. Pag pagsulod na ako, naa man entrance day, ten euro ang bayad. Grabe, grabe ka bugnaw mga kadinsoy. Akong gilili, akong gilili ang lang kuan. Sulod. Grabe ka bugnaw aircon. Grabe ka tsoy. So laos ta didto mga kadinsoy kay kuan ta didto suroy-suroy basin no. Natay mapalit. Ara tong napalit mga kadinsoy. Nagpalit kog kuan ni unsa ni akong napalit ni. Tanaw na to be. Tara mga kadinsoy oh. Pitaka man ni. Muna akong napalit mga kadinsoy. Pitaka. Buslot mo daw pitaka gud.